Mga kapuso, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang low pressure area sa may northern Luzon.
Tumaas ang tsansa, uh, tsansa niyang maging bagyo.
Namataan po yan ng PAGASA sa dagat sakop ng Itbayat, Batanes. Sa loob po ng twenty-four oras, posible itong lumakas bilang tropical depression at tatawaging Bagyong Auring. Patuloy namang tinutumbok ng bagyong may international name na Wutip ang southern China. Isa pa rin itong tropical storm na may lakas ng hangin na aabot sa sixty-five kilometers per hour. Namataan ang nasabing bagyo, one thousand eighty-five kilometers kanluran ng Northern Luzon.
Kahit napagitnaan tayo ng bagyo at L P A, hanging habagat pa rin ang pangunahing nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa kasabay ng pagdiriwang natin ng Araw ng Kalayaan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin sa mga susunod na oras ang halos buong Luzon at Mindanao. Pinaalerto sa heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslides. Posible rin ang ulan dito po sa Metro Manila at sa ilang panig ng Visayas. Patuloy pa rin nararanasan ang masamang panahon sa ilang probinsya sa bansa. Sa Pagadian, Zamboanga del Sur, dalawang araw nang nararanasan ang pagbaha sa ilang kalsada dahil sa malakas na ulan. Apektado riyan ang mga motorista. Dahil sa epekto ng hanging habagat naman kaya inuulan ang Catanduanes. Bukod sa banta ng pagbaha, binabantayan din ang posibleng pagguho ng lupa sa mga bulubunduking lugar. Pinaalalahanan ng mga otoridad sa mga residente na i-monitor ang lagay ng panahon at maging handa sa paglikas.
Handang tumalima ang Kamara sa mga requirement ng Senado kasunod ng pagbabalik nito sa kanila ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Si House Speaker Martin Romualdez nagpahayag ng pagkabahala kaugnay sa hakbang ng Senado. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
I rise, not in defiance, but with resolve, guided by duty, grounded in principle. The decision of the Senate, sitting as an impeachment court, to return the articles of impeachment is deeply concerning. This is not a political exercise.
Nagpahayag ng pagkabahala si House Speaker Martin Romualdez ukol sa naging hakbang ng Senado sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
This is our constitutional duty. That is
Sinabi niya ito sa huling talumpati niya sa Kamara bago magsara ang third regular session ng nineteenth Congress.
not to abandon our cause, but to ensure that the process continues.
Aniya, hindi lumabag sa konstitusyon ng Kamara sa pagproseso nila ng impeachment complaint.
We under guidance Congress.
Binigyang diin ni Speaker Romualdez na hindi political exercise ang impeachment case. Bahagi raw ito ng kanilang constitutional duty. Ang pagtitiyak niya, susunod ang Kamara sa mga requirement ng impeachment court.
We shall comply with the requirements of the impeachment court.
Not to abandon our cause, but to ensure the process continues. Because in matters of truth and accountability, the House does not back down.
Inadopt na ng Kamara ang resolution na nagsicertify na naaayon sa saligang batas ang impeachment proceedings laban sa bise. Ayon sa Kamara, nasunod nila ang sinasabi sa konstitusyon na hindi maaaring magkaroon ng mahigit isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon kahit pang-apat na reklamo ang inirefer ng Kamara sa Senado. Ipinagpaliban din muna ng Kamara ang pagtanggap sa ibinalik na Articles of Impeachment.
I would defer receiving the articles of impeachment from the Senate, including whatever orders they will be transmitting to us. This is not disobedience, definitely. Ang gusto lang po natin mangyari is to seek guidance.
Naguguluhan pa rin kami at uh, hindi namin maintindihan kung bakit ibabalik po ito sa amin.
Isa pa sa hinihingi ng Senado ay linawin daw ng papasok na Kamara sa twentieth Congress kung interesado pa itong ituloy ang impeachment complaint. Ayon sa ilang House Prosecution member, malabo pa ito dahil hindi pa nag-e-exist ang twentieth Congress. Tingin ng ilang House Prosecutor, sinasadya ng Senado na maantala ang impeachment trial.
If it's impossible to comply with such an order, how can we move forward? Kaya sinasabi namin na parang dapat it should be baliwala lang yung order na yun kasi it's impossible to do as of the time.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinalaga ni Senate uh, President Chiz Escudero ang mga puna sa pagbalik ng Senado sa Kamara ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Ang pwede lamang magsabi kung constitutional o hindi ang isang bagay na ginawa ng anumang ahensya ay ang Korte Suprema. Hindi sila at hindi rin kami.
Sabi ni Escudero na dumalo kanina sa Independence Day event sa Malolos, Bulacan, dapat galangin ng Kamara ang utos ng Senado bilang impeachment court. Hindi raw magkapantay ngayon ang Senado at Kamara na tumatayo namang prosecutor sa paglilitis. Kahapon, ipinagpaliban muna ng Kamara ang pagtanggap sa Articles of Impeachment dahil ayon sa House Prosecutors, hihingi muna sila ng klarifikasyon sa Senado. Wala pa naman daw natatanggap na dokumento kaugnay rito ang Senado ayon kay Escudero. Kahapon, may tugon din si Escudero sa mga pumupunang tila ginagawa ng ilang senador ang mga bagay na dapat ay ginagawa ng defense team ni Vice President Duterte.
Wala ngang pagbabawal sa rules ang hindi pwedeng gawin yun. Um, gusto nyo bang gapusin ko ang kamay, itali ko ang kamay, ng pili ilan o lahat ng members ng impeachment court at sabihin ito lamang ang pwede nyong sabihin?
Apat na araw na lang, pasukan na. Price check tayo sa ilang pamilihan na nagtitinda ng iba't ibang school supplies. Gaya na lang sa Baclaran Market sa Parañaque. Mabibili mula three hundred hanggang five hundred pesos ang school bag. Depende pa yan sa kulay at disenyo na inyong pipiliin. Meron ding leather shoes na five hundred pesos at sapatos na goma na nasa two hundred fifty pesos hanggang three hundred pesos. Nasa two hundred eighty hanggang three hundred eighty pesos naman ang pantaas na uniforme na panglalaki at pambabae. Ang isang bundle ng notebook mabibili ng one hundred fifty pesos. ten pesos hanggang twenty pesos ang kada piraso ng ballpen at lapis. Ang pencil case, one hundred pesos hanggang one hundred fifty pesos. sixty-five pesos hanggang one hundred thirty pesos naman ang crayons o pangkulay. Huli cam sa Magalang, Pampanga, kitang-kitang huminto sa tapat ng isang hotel ang motorsiklong yan. Ang dalawang sakay nito lumapit sa nakaupong hotel staff. Nagdeklara sila ng hold-up gamit ang baril na bitbit ng isa sa mga kawatan. Pumasok sila sa opisina at hinalughog ang isang drawer. Tumakas sa mga kawatan tangay ang tatlong cellphone at eleven thousand pesos na cash. May persons of interest na raw ang pulisya. Hinala ng mga pulis, peke ang ginamit na baril sa pang-hold up. Wala raw kasi itong magazine at scope na karaniwang makikita sa totoong M sixteen rifle. Sinisikap ang kunin ng pahayag ng pamunuan ng hotel.
Isang menor de edad ang kabilang sa mga naaresto ng pulisya sa Caloocan dahil umano sa pagnanakaw ng mga kable ng internet. Ang isa sa mga naaresto itinanggi ang paratang. Habang ang tatlo pang naaresto sinabing inalok sila ng pera kaya nagawa ang krimen. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa unang tingin, tila normal lang na delivery vehicles ito. Pero nang buksan ng mga pulis, tumambad sa kanila ang dose-dose ng kable ng internet na pinutol-putol. May nagsumbong daw sa rumorondang pulis kahapon ng madaling araw tungkol sa pagnanakaw ng kable sa Rizal Avenue sa Caloocan.
Meron daw uh, nagkumukuha doon ng yung uh, kable doon sa imbornal na pinutol-putol nila. Yung anim sila doon. Kinausap pa, na-recover namin yung dalawang bolt cutter na laki, tsaka lubid kasi hinihila nila yun palabas.
Ayon sa pulisya, halos dalawang daang libong piso ang halaga ng mga ninakaw na kable. Huli ang anim na suspect, kabilang ang labing-sais anyos na lalaking itinurn over na ng mga otoridad sa Bahay Pag-asa. Sa kulungan naman ang bagsak ng limang iba pa, kasama ang dalawang driver ng delivery vehicle. Itinanggi ng isang driver na sangkot siya sa krimen.
Hindi po totoo yun. Bali, binook po kami. Pagdating po sa area na gano'n, eh, ganun po pala yung mangyari.
Ang dami po kami.
Ang tatlo pang ibang suspect, napadaan lang daw at inalok ng pera kapalit ng pagputol at pagtangay sa mga kable.
Alam po namin yung ginagawa pero nap- napasubo lang po kami dahil sa pangangailangan.
Ang sabi na po sa amin, tumulong po, tumulong lang po kami magbuhat. Tapos, bibigyan po nila kami ng pera. Bibigyan po kami ng mahalaga ng limandaan para kumita raw po kami.
Ang utak daw ng pagnanakaw, nakatakas. Inaalam pa ng pulisya kung may kinalaman din ng grupo sa nakawan din ng kable noong Abril.
Talaga plinanuhan nila yan. Yun ang isa sa mga sindikato dito sa Caloocan. Hobby na ginagawa nila talaga yan. Hindi lang isang beses siguro. Kasi expert eh, kung paano nila putulin, maayos, gano'ng kahaba na kaya nilang dalhin.
Mahaharap ang mga suspect sa reklamong theft at paglabag sa Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Inararo ng pick-up ang isang waiting shed sa Macalelon, Quezon. Chris, may mga nadamay bang tao?
Connie, patay ang isang lalaki na nasa waiting shed ng oras na yon. May tatlo ring sugatan. Ligtas naman ang mga sakay ng pick-up na dumiretso sa bangin. Ayon sa pulisya, inaantok ang pick-up driver bago sumalpok sa waiting shed. Wala pa siyang pahayag. Dumiretso, dumiretso naman sa bahay ang isang truck sa Pagbilao, Quezon. Ayon sa barangay D R R M O, patungong Maynila ang truck na sumalpok sa bahay bandang alas tres ng umaga kanina. Sugatan ang apat na nakatira sa loob ng bahay na natutulog daw noong oras na yon. Ligtas naman ang truck driver at kanyang pahinante. Posible raw na nakatulog ang truck driver. Wala rin siyang pahayag. Sam- Samantala, mahigit anim na raang libong pisong halaga ng vape products ang nasabat mula sa isang social media personality sa Baguio City. Batay sa investigasyon, wala siyang permit to sell o kaukulang dokumento para magbenta ng vape. Natuntun siya ng mga otoridad matapos mag-post sa social media na naghahanap siya ng dealer o reseller sa lungsod. Kumpiskado sa operasyon ang mahigit sa anim na raang piraso ng vape at halos dalawang daang baterya ng vape. Ayon sa Smoke-Free Baguio Task Force, hindi bawal ang pagbebenta ng vape sa Baguio pero may regulasyon ito. Sa ngayon, pinagmumulta ang influencer dahil sa paglabag sa local ordinance. Inihahanda na ng Department of Trade and Industry ang reklamong distribution of unauthorized o unauthorized vape. Sinisikap pa siyang kunan ng pahayag.